Hello mga guys, magandang hapon po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so don't forget to click subscribe and especially click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video na ating upload dito sa ating YouTube channel. So for this video ay papakita ko lang po sa inyo mga lods itong Gomo natin <clears throat> na umaabot lang po ng 5 Mbps, no? So mahina po para sa akin is mahina po, lalo na po pag meron po tayong Piso wifi. So ipapakita ko lang po dito mga lods sa ating speed test. So sa 5 Mbps natin, nung pinalitan ko siya ng IMEI, try ko kung ma-recover natin yung mga records natin dito sa status. Try natin. Saan ba yung makikita? So ayan. <clears throat> Mahina. So, ay, sorry. So, try natin sa ating speed test. Wala po kasing storage dito. And, ayan. Try natin i-go. So, wala pong ano po, hindi pa nakapag-band. Sa ating 5 Mbps, ito po yung result niya. Yan. Yan. Hindi pa nakapag-band yan. Ayan, 5 Mbps pa yan. Yan, so mahina. So 2. And sa ating upload, 1 Mbps. To 5. Yan, ayan, yan, ayan na po mga lods. Lampas na po yan sa ating bypass na yan, no, di ba? Kasi 5 Mbps lang po yung Gomo. So, ayan, 7 and 5. So, ngayon mga lods, ay try natin mag-change band, no? Ayan, mag-change band po tayo. So, ayan. So, ito try natin itong band 1. Equivalent po itong band 1 is band 28. Ayan, band 28 po yan. And ayan, ito try natin sa band 28. Ayan, band 28 yan. And band 1. Okay. So, ngayon, ay balik po tayo dito sa ating speed test. Ayan, X lang natin. Tapos, click natin itong go. Tingnan natin kung, ayan, meron na po yung internet yan. So, try natin mag-speed test sa ating, ano na po yan, napalitan na po ng IMEI yan. Ayan, try natin. So, ayan, umabot ng 23 Mbps yan, no? Ang gamit ko po ay Gomo, Globe po na B315. Okay, so 26 Mbps po tayo. Ayan, tingnan natin sa upload. So, 4 Mbps. Yan, hindi siya balance, 3 lang. Sa upload yan. Yan, 4 Mbps.
Ayan, band 4, 54. So ayan. Speed test natin ulit sa ating, tatry natin ang band 3. Tanggalin natin yan. Then click natin tong apply. Okay. <clears throat> So tingnan natin dito sa signal naman is malakas po yung signal. So full. So ngayon itatry natin mag speed test gamit yung band 3. Band 3 baka naman. Yan, 10 Mbps to 14 Mbps. Yung 5 Mbps po, lagpas na po yan sa ating bypass, no? Gamit po yung IMEI. Okay. So ayan, makikita nyo naman. So 10. So 10 yan. 9 to 10. So okay okay na po yan, no? Kaysa mag 5 Mbps po tayo. Ayan, so try natin yung band 40. Band 40. Ayan. Okay. So tingnan niyo po. Band 40. <clears throat> Powerful talaga itong pinalabas ni Sir Boss Junjun itong IMEI niya. So, ayan. Pero nagdedepende din po yan sa lugar natin. Pero nakakatulong po yan dagdag ng Mbps. <clears throat> Sorry po. Okay, so try na natin. Try na natin. So ito yung 5 Mbps na limit ng ating Gomo. Ayan. So si band 3 po, band 40 po yung kumain. Ayan, sa ating ano naman. Sa band 40 yan guys ha. Yan. Yan po yung na-bypass na ano po sa Gomo natin. Yan, naka-antena na yan. Ayan, so medyo mahina. So try natin sa band 41. Yan. Click apply and okay. So hintayin lang po natin ng mga sandali. Dapat dito gumalaw na tong sa taas. Dapat meron na. Hintayin natin. Yan. Magkakaroon na siya ng signal. So try natin ang band 40. Kung gaano kalakas itong band 40. Okay, so band 40 is umabot po tayo ng 15 to 16 Mbps to 17. So sana ganito, ito yung ano, bypass ng ating Gomo. Ayan, 13 Mbps, okay na yan. Basta mataas lang yung download. Tingnan natin sa download. So ayan, mahina. So band 3 yung mas maganda. Band 3. Ito try natin mag band 3. Yan, so mahina siya. So band 3 and band 1 yung ano natin, band 28 yun guys ha.
Binago lang yung pangalan niya. So, ayan. So, try natin dito sa ating band 1. Ayan, tatanggalin natin itong 41. Malakas siya pero mahina. So, band 3 and band, ano po? Eh, sorry. So, ayan. Ayan. So, ito try natin yan. And supported po sa ating ano po, all supported is B1 and B8. Yan po yung ano niya, and B3. And mas maganda, all support na lang. Okay? So, ayan, tatanggalin natin yan. All support and click apply. Okay, so click OK. Yun. So, try natin. Okay. So, try natin mga lods itong 5 Mbps po natin na Gomo. Kung saan nga ba, totoo bang na-bypass. Okay, so click na natin itong go. And hintayin natin, ito na yung best result. Ayan. Sumabot po tayo ng 25 Mbps. Ayan. Ayan ha, Gomo yan ha, Gomo. Gomo yan, 26 Mbps. Dalawa po yung band na ginamit po natin. Kung sa Globe at Home naman is band 3 and band ano po, band 3 and band 28. So okay na yung 4 Mbps kasi minsan tataas yan. Ito is kabilang po ng band 1. Itong 5 Mbps. So ayan. So tingnan natin sa pangalawang band. Ayan, so umabot tayo ng 26 sa download. Mataas na yan. And ayan, ulitin natin. Tingnan natin baka band 20, band 3 na yung pumasok. Ayan, band 28 pa rin yan. Band 28 nga yan. Band 28. So ayan, mataas na siya. And ayan, hindi pa pumasok yung band 3, no? Ayan, so okay na yan, 5 Mbps. Ayan, so pag papasok yung band 3, mag-ano po siya. So tingnan natin sa band 3. Ayan, sa band 3 natin. Band 3. Click apply. Ayan, tingnan natin na. Mas maganda kung sa inyo is maganda sa inyo yung balance ito. Pero okay na yung dalawa kasi papalitan ko kapag may problema yung isa, papasok yung dalawa. Tingnan niyo po yung band ano, band 3. So umabot po siya ng 20. Yan po. Band 3, 22. 22 Mbps, bypass na yan. Lampas na sa 5 Mbps yan. Tingnan natin yung upload. Oh, tingnan niyo po. So, mataas yung ano niya, upload. And yan. Kung gusto niyo po siyang i-lock sa ano po, 28, 28 tsaka yung 3, okay. So, kung gusto niyo pong i-lock sa 3, okay lang din. Pero sa akin, best result po para sa akin mga lods is i-lock tong dalawa. Ayan. Eh.
Ayan, band 3, band 1 and band 3. Ayan po, so lock na natin yan. Yan po ang pinakamagandang result ng ating IMEI, no? Sa ating open line na ano po. So credits to owner by Joel 22. Okay, so sa kanya itong open line niya. Binili ko lang po itong modem na to. So nagsisi po ako sa binili ko po na itong modem na to na 315 is katumbas lang pala itong may katumbas lang pala na pwede pala sa Piso Wifi itong ZLT S10G ito. So nagsisi ako. Tsaka nasubukan ko na itong ano, ito same sila ng IMEI. So same lang po pala ng lakas nito ng B315, 936 and Globe at Home na ZLT S10G. So parehas lang po yung lakas nila. So tatry ko po pag hindi po ako busy, tatry ko po ito sa next video po natin. Papakita ko po yung speed test nito. Same IMEI po yung gagamitin po natin na galing po kay Sir Bustin John. And daling ko muna to kay Sir John para ipa-change IMEI. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood sa ating YouTube channel. Sana po ay marami po kayong natutunan sa ating mga bagong tutorial. So umabot na po tayo ng 3,000 subscribers. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong tiwala sa aking YouTube channel. Don't forget to click subscribe, especially click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video nating upload dito sa ating YouTube channel. Thank you and God bless.